Ayan guys, magliligpit muna ako ng aming kalat. Natapos lang kumain mga anak ko guys. Ligpit na naman tayo ng ating mga kalat. Para sa ngayong hapon na ito. Ayan. Dami kong liligpitin. Mga ulam dito. Kanin. Ayan. Tinapay. Bumili pala ng tinapay asawa ko kanina. Initin ko lang ito guys. Kasi hindi ko alam na bumili pala asawa ko kanina tinapay. Ang dami kong gagawin ngayon guys. Sobrang kalat yung bahay namin. Ayan, magliligpit tayo ng ating pinagkainan. Ito. Saka, tingnan mo yung coke ng bunso ko. Kuha ng kuha ng coke. Ay, nako. Na-UTI na ako dyan sa kainom ng coke. Tubig malamig na lang ako. Pwede pa, di ba? Umuulan ngayon dito sa amin, guys. Ano na naman siya, umaambon. Tingnan mo guys, yung mga kalat ko. Grabing kalat ng bahay namin guys. Ayan. Ligpitin ko muna. Mamaya na ako maghugas guys. Pakulo kasi ako ng ano ko, yung gamot sa UTI. Yung ano ng kogon, yung gamot. Nagpakulo ako. Ito, malinis ito. Itong planggana na to. Nilagyan ko lang kanina ito ng gamot ng kugon. Kailangan lang talaga maglalaga. Ito na siya, oh. Nilaga ko na yan. Kasi sumasakit yung balakang ko. Tuwing umaga sumasakit balakang ko. Sabi ko baka UTI na naman ako kasi soft drinks ba? Ito, dito to sa ano. Hanggang dyan na lang guys. Thank you so much.